Pinag-iisipan ngayon ng Department of Transportation o DOTr ang pagbabaliktad sa direksyon ng EDSA busway. Ito'y para eksklusibong magamit umano ng mga pampublikong bus ang daanan. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Tama ka dyan, Dayan. Kinokonsidera nga ng Department of Transportation na baliktarin ang direksyon ng EDSA busway upang eksklusibo ito magamit ng mga pampublikong bus. Kasunod na rin ito ng pagdaan ng ilang hindi otorisadong sasakyan sa EDSA busway, kabilang ng nag-viral na SUV na gumamit ng pekeng number 7 protocol plate. Dahil sa mga insidente ng hindi otorisadong pagdaan ng ilang pribadong sasakyan sa EDSA busway, pinagpaplanuhan na ng Department of Transportation na baliktarin ang direksyon nito. Nangangahulugan na ang mga pampublikong bus sa northbound lane ay ililipat na patungong southbound lane at vice versa. Isa ito sa nakikitang paraan ng Transportation Department upang eksklusibong magamit ng mga pampublikong bus ang EDSA busway. Maiwasan din ito ang pagdaan ng mga pribadong sasakyan na umiiwas sa trapiko sa EDSA tuwing rush hour.
Para talagang exclusive na lang yung busway for the buses, no? For public utility vehicles. Tapos yung pintuan ng bus nasa right side din, no? So meron ding mga safety considerations, no?
Tinatalakay na ng kagawaran ang nasabing plano sa mga kumpanya ng bus na dumadaan sa EDSA busway. Posibleng maisapinal ito bago matapos ang taon. Sa kasalukuyan, pinapayagan na makadaan sa EDSA busway ang mga ambulansya, truck ng bombero, pulisya na may lehitimong operasyon. Gayon din ang sasakyan ng Pangulo ng Bansa, Pangalawang Pangulo ng Bansa, Senate President, Speaker ng House of Representatives at Chief Justice ng Supreme Court. Matatanda ang isang sport utility vehicle na may pekeng number 7 protocol plate ang nasita matapos dumaan sa northbound lane ng EDSA busway. Ang number 7 protocol plate ay ibinibigay lamang sa mga nakaupong senador ng bansa. Dayan, isa rin sa kinokonsidera ng Transportation Department ay bawasan ang ibinibigay na protocol plate sa mga opisyal ng gobyerno. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.